Good noon mga kabibingit kaloji. So, uh, ginising tayo ng isang tawag na isang very very good na tawag. So, binilitaan tayo ng buyer natin kagabi. Buyer natin, nag-champion daw kagabi yung manok na pinadala ko. So, thank you and congratulations. Hindi na natin babanggitin. So, yun. Nandito tayo sa ating original na farm. Kung makikita nyo, dry na dry. At si Mark eh kahapon eh, nag-grass cutter. Ito ngayon, at magdidilig kami ngayon ng ruweda. So yon ang nangyayari. Mas madami pang champion yung buyer natin kaysa sa akin. Kasi naman dito sa farm, pinapadala naman natin yung maayos na manok. So isipin niyo yon mga bossing. Yung po ay walang tingin-tingin, walang tanong-tanong kung anong kulay. Basta Randy, may nakaredy ka ba? O Randy, pili mo ko. Ipapadala ko bayad. O sige sir, ipapadala ko yung manok. So ganun lang po. Siyempre, sa Randy Hebron lang siya nagpapadala ng bayad at sa number ko lang na zero nine three six nine one zero seven six four four. So yun. Mag medyo basain mong bas yung basang-basa para mamayang gabi, tamang-tama lang, no? Huwag yung hapyaw lang. Tsaka para pumresko. So yan, need na natin magpa-renovate ng ating ruweda. So yung ruweda natin dito or gradas, ang korte nito ay letra, letrang L, letter L. So ginagawa namin dito habang nagpapailaw dito sa part na to, malaki po ito eh. Ayan. Habang nagpapailaw sa part na to, doon naman ay nagpapakahig. Kaya medyo malaki din po itong ruwedang to. Medyo magulo lang kasi yung kulungan ditong waluhan or sampuan nagiba. Kumuha tayo ng ibang kulungan. Ang tawag dito sa Batangas dito ay tangkal or tangkal, kulungan, hawla. So, yun. <clears throat> Tapos nung lumaban nung isang araw, yung mga pinaglabanan, nandiyan pa. Tapos yung mga extra bayong natin, yung ating tambiolo na ginagamit ko sa parapol. Tapos yung mga pyesa ko ng Honda na nandito. So ayan, oh, yung mga coil spring, mga shock nandito pa rin. Mhm. So ayan ang mga shock ko, shock ng E F, shock ng ng E K. Pati gulong meron pa pala dito. So balak kong tanggalin ulit yan. Tanggalin natin tong bubong. Adjust tong kaskasa na yan. Ay nako.
Never ending gastos. Basta ikaw ay magmamanok or breeder. So yan, yan po yung buhay ng isang magmamanok. Punta naman tayo dito sa baba. Magbasahin mong maigi ha. So yun, pati itong labas. So ito yung ating breeding area tsaka conditioning area. So kung makikita nyo, meron pa rin tayong mga nakasalang. Ah, mga pure po yung mga nakasalang. Pero nung isang linggo, yung puti, pinalitan na natin ng pula. So yun lang, pero ang dami pa pong pure. So yan. Itong farm na to, maari na rin itong mawala. At kasi po itong lupa na to, pinarte na po ito ng mga magkakapatid. So yung parte namin hanggang dito lang, sa manggang yan, hanggang dyan, hanggang dyan, hanggang kasama dyan sa bahay. Kasama yung garahe, kasama yung, yung aking stock room doon na lagayan ko ng incubator. So itong lupang to, maaring next year hindi ko na rin ito magamit. Kasi hindi ko naman ho kayang bilhin. Medyo mataas na po yung presyo ng lupa dito. Ito, ito, itong, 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 itong part na to hanggang doon, sa mga kapatid ko na yan, sa mga bayaw ko po. Eh, binebenta naman sa akin. Eh, medyo mataas na yung value dito. Naisip ko kung bibilhin ko to, bibili na lang ako sa isang lugar para makakuha ko ng uh, at least two hectares. Kasi mataas po na po yung value dito. Yung katabi po ng lupang ito, eh Ayala na. Tsaka yung likod naman do sa left side ko naman, sa front side pala, eh Nuvali na po. So, ah, uh, yun. Wala, pilitin ko mang bilhin ito, hindi ko kaya. Dahil ito pong kaprasong ito, ito, simula dyan sa kakwating yan, yan. Hanggang dito po sa manggang to. Eh, ang halaga po, eh, three million. three million po halaga sa three thousand per square meter. So kung pupunta po ako sa medyo Batangas na yan or Quezon na yan, kung halimbawa lang meron akong pambili ng three million, doon na po tayo bibili. Mas malaki, mas kapaki-pakinabang. Kaya tanggapin natin ng ano, eh wala, hindi ko, Hindi ho kasi ito kikita ng ganong kalaking halaga. Hindi tulad ng pag bumili ko sa ibang lugar, mas malaki. So, yun. Pero ito, ito yung sa tinuturo ko mangga hanggang doon, gusto ko rin naman bilhin. Kaya lang, hindi ko talaga kaya, bibiglain ko. Hindi ko kaya. Eh, milyon din ang, ang aking expenses sa manok kada taon. So, yun. Say goodbye to this farm. Siguro, two years from now, kung makaipon ako at aabutin ko at makakabili muna ako ng isa pang farm, eh, bibilhin ko po. So, maliit lang. Eh, yung one thousand square meter, isipin nyo. Oh, ganong kaliit yun. Tapos ang halaga, three million. E di pumunta ka na sa farm, sa ibang, ibang lugar, makakabili ka na ng ganong ano. So, yun. Nakwento ko lang naman po. So, yun. Okay, balik tayo sa manok. So, meron ditong mga manok na yung iba papuntang Tacloban, yung iba ginamit namin ni Peter sa laban ng, ng TikTokers, yung iba dito mga pure, tulad po nito, forty-seven. So, yun. Tapos yung mga nakasalang natin, continuous siyempre yung abuhin. O, yan, no? Abuhin yan. Abuhin po yan. Breeding, breeder po. Tapos yung gray. Gray natin. Gray over Boston Black. Ang labas po niyan ay hiraw. Tapos Boston Black na naman. Ayan. Boston Black po yan. Ayan po. Tapos siyempre, ang walang kamatayang abunayon. Ayan. Abunayon yan. Abunayon ang labas niyan. O, yun. Yung nandoon ko, konti na rin ang laman. Yung mga naunang batch ng early bird, meron na pong nakatali. Tapos merong hinarvest si Mark na sesenta. Next month, matatali. Tapos yan, yung bahay niya, makita nyo po yan. Yan, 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 yan. Yan po ay nakabili sa kapatid ko o sa bayaw ko ng one hundred fifty square meter. So, yan, nakabawas na. Nabawasan na naman. Yung sumunod sa likod niyan, meron pa rin niyang ibinebenta ng mga bayaw ko. So, kung gusto niyo bumili ng Tawag dito ng rest house. Ayan, magiging kapitbahay nyo ito. <laughs> So, gustuhin ko mang bilhin ito pero wala, wala tayong magagawa. Na-i-share ko lang naman sa inyo dahil baka magtaka kayo bakit yung original kong farm na talagang aking ginagamit ng matagal na panahon ay mawawala na. Pero matagal pa yun, mga two years from now, habang hindi pa ito nabebenta, ginagamit pa rin naman natin to. So matitira pa naman yung breeding area ko ha, dahil yun naman eh parte namin. Kaya lang, sanay tayo ng dalawa, tatlong ektarya yung ating farm. So kaya ngayon, naghahanap ako pa ng isang farm na magagamit natin pag nawala ito. So yun, yun lamang ang balita kay True Blood Game Farm. So ito pa yung isang abonayon, no? Yan, no? Hmm. Ang ating paboritong abuhin. Tapos yung abonayon, ayan, no? Ayan sila. Tapos Boston Black ulit. O pure naman. Tapos ah, forty-seven yung kabila. Ayun. Tapos yung iba nakaawat na, naka yung mga kumakasta doon sa battery cage inawat na. So ayan, yan yung kwento. Yan yung kwento. Tinatamad tayo mag-vlog dahil nagkaroon ng strike yung ating ano channel. Mm-hmm. So yung bibili po ng stag, tawag po kayo. Early bird meron po tayo. So konti lang muna. Unti-unti muna. So yan si Master J G, oh. May na Master. Red Horse na ako. Ay ano pala? Sanmig pala, Sanmig. Nagbalato naman yung buyer kagabi. Nagpadala ng pang merienda. Ah. Kaya sabi ko kay Mark eh, bibigyan ko siya ng pampasigla eh. Mark! Pati yung labas! Yung labas, basahin mo. Basahin mo. Yung labas, basahin mo muna yung labas. Para pumresco dyan. So yun. Ah, uh, mapakita ko sa inyo yung Boston Black. Oh. Ito pure to. Pure ang mga nilalabas nito.
Hindi tayo nakakapag-post lagi ng mga manok. Hindi tayo pala-post eh. Pero madami tayong buyer lagi. Everyday. Yung iba walk-in, yung iba tawag lang. Pero sa online, ayun, ngayon, madalang. Gawa ng ating scammer, mag-iingat po kayo. Randy Hebron lang po ang pangalan. At ang number ay zero nine three six nine one zero seven six four four. Yan lang po yung ating number ho. Wala na hong iba. So, ano, oh. Ang gaganda ng forty-seven, oh. Hmm. Ayan, ang ating forty-seven. Ito yung ating Onigadori. Oh. Ayan, haba ng buntot, oh. Nagkabuhol-buhol na. Dapat pala nalili. Oh, yung gustong bumili nito, tawag po kayo sa akin. Oh. Yan yung hindi nababa sa hapunan. Sa ngayon, binibreed lang natin. Merong gray, merong red na Onigadori. Meron din atang puting lumabas. So, yan. Ang ating Onigadori. Oh, ha? Ah. <laughs> Nagkabuhol-buhol na yung buntot. So, yun. Eto, galing sa Lugon, from Bull. Bullhe na sila. So, ayan. Okay na ulit. Nagpapakasta na naman. Lalagyan na ulit natin sila. So, yun. At papaalam na muna tayo, ho. Ito po si Randy Hebron T V. So, meron tayo dito mga broodcock na inilabas at hindi ginagamit. Eh, tingnan natin kung paano maganda natin gawin. Balikan natin si Mark. So, napakainit. Ayun. O yan, di maganda ruweda. Oh. Medyo baha. Ko presko. Pag tapos na, Mark? Ha? Hindi mo na binasarin kabila. O, sige, sige. Babay na po. O, paalam na po. Ito po si Randy Hebron T V. Ah, salamat po. zero nine three six nine one zero seven six four four. Yan lang po number natin at GCash natin. Wala na pong iba. Bye-bye.